Hello guys, to today's video. Ngayon ay magpaganda-gandahan na po ako.
Kung ikaw ay tataya, ang aking medisina ay umabot na sa antas na muling buhayin ang patay.
Oy, wala ko kasama.
Kung gayon, tusukin mo na lang ang sarili mo ng kutsilyo.
Ipalupit ko kayo. Uy, uy, uy.
Kung hindi ka maglakas loob na tumaya, mas mabuti pang putulin mo na lang ang isang braso mo.
Eto guys, taliin.
Simula ngayon, mawala ka na sa teritoryo ng silangan.
Magtali man dis kasi ako. Alam, hindi ko magtali. Hindi ako padalion.
Magaling ang plano. Nagawa niya ang perpektong plano.
Yan guys, nagsusukulay na ako.
Tama nga, siya ang lalaki ko. Mula simula hanggang wakas, iilang salita lang.
Di na ako wait sa inyo.
Itinulak na niya ang mga tao sa kanilang sukdulan. Panginoong Elm, nagkamali ako. Dahil sa kanya, pinilit niya ako, siya yun. Siya ang pumilit sa akin na lumaban sa'yo. Nagkamali ako. Ngayon, lubusan na akong sumusuko. Ginoong Truong.
Yan guys, natatali na ako guys. Natingin kasi ako sa cellphone ni Papa ko.
Kung lahat ay nagbabanta sa akin ng minsan, lahat ay naghihinala sa akin. At ang resulta ay puro paghingi ng tawad.
At
Maaari bang tapusin na ang bagay na ito?
tapos naman natin.
Kung ganoon, saan ilalagay ang dangal ng pamilya Lam?
Saka masik cellphone ko diretso guys.
Saan ito dadalhin?
Ako nakatira.
Kung ganoon, ano ang gusto mong mangyari?
At sinong manood dyan sa akin, dapat i-like.
Gusto mo bang putulin ang isang kamay ko? Hindi naman imposible ang pagputol ng dila.
At tagandagandahan.
Ikaw.
Next, lip tint.
Hindi ipinag-uutos ng batas.
Uy!
Sarili kong desisyon.
Ta! Lipstick ta, oh!
Isang hamak na tao, naglakas loob humanin ang pamilya Lam.
Talikuha ko na kulay mayo na word.
Talaga bang iniisip niyo na ang posisyon ko bilang pinuno ng pamilya Lam ay napulot ko lang?
Wait lang ha. Anak ko guys. At guys, yan guys. Oh, lupit kayo no. Ay, wait lang. May kunin na ako dito. Ay, wag na lang. Huy, huy. May kunin ka pa dyan? Ay, yung manood, dapat i-like. Ay, yung i-like, di ko i-friend sa, ano ko, sa TikTok ko, sa views ko. Pag nakita yung views ko na may nag-heart, yun ang isa, pag may nag-like dito, yun ang isasali ko sa TikTok.